Kaya nga, dito napunta sa atin lahat eh.
Pumunta akong kanina, wala eh.
Oh, baliktad yata yung aking bota. Ayan, ako. Diyos mio por Santino. Yun oh, hanggang dun. May baha pa hanggang ngayon oh. Oh, tapos itong ano, harapan ng ng bahay na to ng anak ko, puro lumot na rin yung harapan na yan. Eh, ilang beses ko nang winalis-walis yan. Para huwag nang maglumot-lumot. Oh. Ayan, ako po. Ano ba naman yan? Ang tagal bago mawala ang tubig. Oh. Tapos itong sa may amin, may mga naglulumot na rin. Oh, nakakatakot naman. Madulas na naman ako. Hmm. Hmm, yan oh. Hoy, Mimi, anong ginagawa mo dyan? Ayan oh, tingnan mo, mga bata, mga tao naglalakad oh. May baha, may mga nakabota na lang. Ay sus. Katamad naman lumabas talaga. May mga lumot na. Kailan kaya matatanggal ito? Sa init na lang ng araw. Tsaka sa uh, hangin. May amoy na rin kaya ang ano, tubig. Ito mga pusang to, lakaran ng lakaran. Mamaya madulas kayo dyan eh.
Saan na yung ano na, yung super, super eight na ano?
Alin? Alin? Teka lang, baka madulas ako. Papasok na ako. Alin?
Super eight na bag.